Ang mataas na antas ng uric acid sa katawan ay maaaring magdulot ng iba't ibang issue sa kalusugan tulad ng arthritis. Kapag hindi kayang ilabas ng ating katawan ang dumi, ito ay nagpapataas ng uric acid sa katawan na bumubuo ng mga solidong kristal sa mga kasukasuan na tinatawag na gout. Tulad ng iba pang issue sa kalusugan, ang pagpapanatili ng kalusugan ng isang tao ang pinakamahalaga. Lubhang kinakailangan na kumain ng balanseng diet na kinabibilangan ng lahat ng mahalagang sustansya tulad ng carbohydrates, protina, mabuti at malusog na fatty acid, vitamins at minerals. Ang mga taong dumaranas ng mataas na antas ng uric acid sa dugo ay nahihirapang pumili ng tama at malusog na pagkain na maaari nilang isama sa kanilang diet. Narito ang ilang masustansyang pagpipilian na pagkain na makakatulong sa iyo sa pag-regulate ng uric acid sa katawan. Number one. Saging. Kung nagkaroon ka na ng gout dahil sa mataas na uric acid, ang pagkain ng saging araw-araw ay maaaring mabawasan ang mas mababang uric acid sa iyong dugo. At sa gayon, ay mababawasan ang iyong panganib ng pag-atake ng gout. Ang saging ay likas na nakapagpapababa dahil sa purine, isang natural compound na bumubuwag sa uric acid, kaya ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa iyo. Number two. Mansanas. Ang mansanas ay may mataas na dietary fiber content na tumutulong sa pagpapababa ng antas ng uric acid. Ang fiber ay sumisipsip ng uric acid mula sa daluyan ng dugo at inaalis ang labis na uric acid mula sa iyong katawan. Bukod dito, ang mansanas ay mayaman din sa malic acid na may posibilidad na i-neutralize ang mga epekto ng uric acid sa katawan. Number three. Green tea. Sino ang nagsabi na ang green tea ay mabuti lamang para sa pagpapababa ng timbang? Ayon sa ilang pag-aaral, nagpapatunay na ang green tea extract ay nakapagpapababa ng uric acid production sa katawan. Kaya ito ay isang magandang inumin para sa may mga gout o may mataas na antas ng uric acid sa kanilang dugo. Number four. Pipino. Ang regular na pagkonsumo ng pipino ay maaaring makatulong na mapababa ang antas ng uric acid sa iyong katawan sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong mga bato na alisin ang mga compound mula sa iyong dugo. Makakatulong din ang pipino sa pagtunaw ng maliliit na kidney stones, pati na rin sa pag-alis ng mga toxin sa iyong katawan. Number five. Avocado. Ang oleic acid na matatagpuan sa avocado ay isang malakas na antioxidant na maaaring mabawasan ang pamamaga na nag-aalok ng isa pang benepisyong pangkalusugan sa may mga gout. Alam mo ba na ang avocado ay may mas maraming potassium kada one hundred gramo kaysa saging? Napakahalaga nito para sa mga nagdurusa sa gout dahil ang potassium ay tumutulong sa paglabas ng uric acid mula sa katawan. Number six. Berries. Para sa mga dumaranas ng mataas na antas ng uric acid sa kanilang katawan, ang pagpili ng mga tamang uri ng prutas ay makakatulong sa pagpapanatili ng antas ng uric acid. Palaging iminumungkahi na huwag isama ang anumang mga bunga ng citrus sa diet kapag nagdurusa sa pagtaas ng antas ng uric acid sa katawan.
Ang lahat ng mga uri ng berries tulad ng strawberry, blueberry, raspberry at iba pa ay may mga anti-inflammatory properties. Gayon din ang mga ito ay mataas sa fiber content na tumutulong sa pagtataguyod ng pagbabawas ng uric acid sa dugo. Number seven. Cherries. Ang cherries ay may natural na anti-inflammatory component na tinatawag na anthocyanin na nagpapababa ng antas ng uric acid. Nakakatulong din ito na mapigilan ang pamumuo ng uric acid o maging kristal ito na maipon sa ating joints o kasukasuan. Mabuti rin ang cherries sa ating kidneys upang maayos ang pagsasala nito sa mga harmful toxins sa katawan. Number eight. Broccoli. Ang broccoli ay isang mababang purine-containing na pagkain na puno ng nutrients. Naglalaman ito ng malalaking halaga ng vitamin C, isang antioxidant na maaaring makatulong na mabawasan ang antas ng uric acid sa katawan at mapalakas ang immune system. Number nine. Carrots. Ang carrots ay lubhang mayaman sa mga antioxidant na mahusay sa pagkontrol sa produksyon ng mga enzyme. Ang mga enzyme na ito ay nagtataguyod ng synthesis ng uric acid sa dugo. Dahil sa kanilang mataas na fiber content, nakakatulong din ang mga ito sa pagpapaalis ng uric acid content mula sa katawan. Number ten. Olive oil. Ang olive oil ay mayaman sa antioxidants at nakakatulong din sa may mga uric acid. Gawing pamalit ang olive oil sa mga lutuin dahil ang ordinaryong mantika ay lalong nagpapalala sa pagtaas ng uric acid sa katawan. Number eleven. Apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay may taglay na anti-inflammatory properties na nakakatulong upang mapababa ang uric acid level. Kumuha lang ng isang basong tubig at dalawang kutsarang organic apple cider vinegar. Ihalo ito at inumin dalawang beses sa bawat araw. Ayon sa pag-aaral, ang apple cider vinegar ay natural na pinapababa ang uric acid sa katawan at may magandang resulta sa mga taong may mataas na level nito. Number twelve. French beans. Ang French beans ay kahawig ng sitaw at Baguio beans at may taglay itong healthy components na nakakatulong sa ating kalusugan. Ang pag-inom ng juice nito ay may positibong resulta sa mga taong may gout or arthritis dahil naiibsan nito ang pananakit at paninigas ng kasukasuan. Ang pag-inom ng French beans juice araw-araw ay hindi lang mabuti sa uric acid. Mabuti rin ito sa kabuuang pangkalusugan. Number thirteen. Dark chocolate. Ang theobromine ay isang alkaloid na katulad ng istruktura sa caffeine na higit sa lahat ay matatagpuan sa cocoa bean. Ito rin ay nasa pinakamataas na antas ng nilalaman sa dark chocolate. Ang theobromine alkaloid ay lubhang nakakatulong upang mabawasan ang mataas na antas ng uric acid dahil ito ay makakatulong sa pagre-relax ng mga bronchial na kalamnan ng mga baga. Ipinakita rin ng mga pag-aaral na ito ay mas epektibo kaysa sa codeine, isa pang uri ng alkaloid sa pag-aalis ng ubo.
At ang panghuli, tubig. Ang tubig ay isang natural na panlinis at isang fluid na nagpapalabas ng mga toxin mula sa katawan. Kaya tiyak na uminom ng hindi bababa sa walo hanggang sampung baso ng tubig araw-araw. Ang mga fluid ay kapaki-pakinabang dahil nakakatulong ito sa pag-alis ng uric acid mula sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Sa makatuwid, ang pag-inom ng mas maraming fluid at tubig ay makakatulong sa pagbabawas ng antas ng uric acid. Ngunit tandaan na piliin ang tamang uri ng mga juice at fluids. Ang gout flares ay maaaring masakit at nakakapagod. Ang mga paggamot, kabilang ang mga remedyo sa bahay, ay maaaring mabawasan ang mga sintomas at makatulong na maiwasan ang mga flare sa hinaharap. Ang pag-abot o pagpapanatili ng katamtamang timbang at regular na pag-eehersisyo ay makakatulong din sa isang tao na pamahalaan ang kanilang kondisyon. Upang mapababa ang antas ng uric acid, maaari kang kumain ng mas kaunting purine sa iyong diet, makakuha ng mas maraming vitamin C, limitahan ang mga inuming may alcohol at matamis, at uminom ng mas maraming tubig at subukang mapanatili ang isang malusog na timbang. Kung umiinom ka ng ilang partikular na gamot para sa iba pang kondisyong pangkalusugan, ang pagtigil sa mga ito ay maaari ring makatulong na mapababa ang iyong mga antas ng uric acid. Mahalagang babaan ang antas ng uric acid upang mabawasan ang iyong panganib na magkaroon ng gout at ilang uri ng kidney stones. Ang diet, ehersisyo at iba pang malusog na pagbabago sa pamumuhay ay maaaring makatulong na mapabuti ang gout at iba pang mga sakit na dulot ng mataas na antas ng uric acid. Gayunpaman, hindi nito laging mapapalitan ang kinakailangang medikal na paggamot. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique!